Magandang araw, kabayan. Ay ayusin tayong Yamaha Krypton Z na motor ngayon. Ang problema nito ay mamamatay kapag pihitin na itong gasnador. Tingnan nyo. O, pipihitin ko, mamamatay siya. O, testing naman. O, tingnan nyo. Pag pihitin ng gasnador, mamamatay. Ang problema nito ay nasa karburador. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe naman. Please. Ngayon, tatanggalin na natin itong cover. So, i-twist-twist mo lang yung Phillips screw. So, punta naman tayo dito sa itaas. I-twist-twist lang yung Phillips screw. So, ito ay pinaka-basic lang na gawain. Matatanggal na itong cover. So, basic na basic lang na gawain. Tapos, tatanggalin itong air cleaner ng motor. So, napaka-easy ang pagtanggal ng air cleaner. So, ang air cleaner para lang pinatong sa motor. Tapos, tatanggalin din natin itong karburador. So, gagamit lang tayo ng Allen wrench sa pagtanggal ng karburador. Tapos, tatanggalin natin itong fuel hose. Sa pagtanggal ng fuel hose, lalagyan mo agad ang dulo ng screw para hindi aagos itong fuel. Tapos, tatanggalin mo ang nasa ibabang parte ng karburador. Ito ay tinatawag na banga. Banga ng karburador. O, tingnan mo. So, puno ng gasolina. So, ito ang dahilan kung bakit mamamatay ang motor kapag pipihitin na ito. Ngayon, makikita na natin itong float ng motor. Ito ang nagkontrol sa fuel sa loob ng karburador. So, ito ang float ng motor. So, makikita natin ang metal na parte ng motor. Itong nagsiwil na metal. Ito ang ating i-adjust. So, control lang sa pag-adjust dahil baka wala nang papasok na gasolina sa loob pag masobrahan mo. So, ligwat-ligwat ka lang ng konti, paibaba. Huwag pasobrahan, baka wala nang papasok na fuel sa iyong karburador. So, napaka-easy, napaka-basic lang na gawain. Dapat ninyong tandaan na ang float na ito ang nagkontrol sa gasolina na papasok sa loob ng karburador. Tatanggalin din natin itong dalawang metal screws na nasa loob ng karburador. Tingnan, baka may bara. Tapos bubugahan ng hangin. <laughs> Okay, so pagbuga ng hangin, malalagpot na itong mga bara. O, ito ang dalawang screws. So ibabalik na natin ang karburador. Nalinisan na natin yung karburador. Tapos gagamit tayo ng pliers para sa seal clip.
So basic na basic lang ang pag-aayos ng motor. So subscribe naman dyan, mga kaibigan. Testing na tayo. So i-testing na natin ang motor. Sige, ops. Oh, one click, no? One click lang ang motor. So ang dahilan kung bakit mamamatay ang motor kapag pihitin ang gasolinador ay yung dami ng gasolina na nasa loob ng karburador. So sa mga problema na yan, i-adjust lang ang float ng karburador. Okay, so kapag may problema ang motor, huwag agad kukuha ng bago. Pwede pa namang ayusin. Napaka-basic lang ang pag-aayos ng motor. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe naman kayo. Tingnan niyo. Oh. Okay, hindi na mamamatay ang motor kapag pihitin na itong gasolinador. So maraming salamat, mga kabayan dyan. So subscribe, peace.